New update, kasama pa rin nila si Aki. Sabi na nga ba kaya maraming dala na maleta bakasyon ng bongga. Super saya naman ng mga fans dahil nabigyan ng pagkakataon na matupad ulit ang kanilang plano. Sa bawat interview kasi nila ay palaging sinasabi na gustong mab- magbakasyon. Buti na lamang parehas silang kasama sa mga ASAP tour taon-taon. Kaya nakakagala rin sila bukod rito nakikita pa ang anak. Sabi nga ni L J Reyes, nag-shopping sila. Kasama si Paulo, spoiled na spoiled si Aki. Maraming binili na damit at mga gusto nitong laruan. Ayon nga sa mga komento, okay lang sa akin kahit hindi muna bumalik sa Pilipinas. Saka mag-showtime. Ang mahalaga, magkasama sila at iwas stress na iyon sa mga nangyayari sa pamilya ni Kim Chiu. Tama lang na ilayo muna, hindi na rin kasi maganda yung palaging ganun ang nakikita sa bahay ni Kimmy. Nakapahinga man lang sa problema. Naalala ko nga noong nasa taping siya sa Cebu, matapos siyang isurprise ni Bella, bigla na lang itong umiyak. Mahalata mo na mabigat ang pinagdaraanan. Yung pagtatrabaho niya simula teenager, deserve naman siguro na mag-stay sa abroad. Saka na lang bumalik kapag okay na okay na siya. Ano man lang yung konting pahinga para iwas stress at toxic. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito? Sang-ayon rin, rin ba kayo? New update?